Namatay na sa sakit na throat cancer ang chairman ng naluging kumpanyang Legacy na si Celso delos Angeles. Saan naman kaya pupulutin ang reklamo ng libo-libong plan holder at depositor laban sa kanya? Ikwento mo, Gerard de la Peña.
Taong two thousand eight nang ipasara ng Bangko Sentral ang labing isang bangko at mga kumpanyang pag-aari ni Celso delos Angeles dahil sa pagkabangkarote. Kabilang dito ang kumpanyang Legacy, kung saan aabot sa two hundred thirty thousand na pre-need plan holders at depositors ang naapektuhan. Sinampahan ng mga biktima ng patong-patong na kasong estafa si De Los Angeles. Umabot pa nga ang usapin sa Senado at Kamara noong two thousand nine hanggang sa makulong na si De Los Angeles sa Tacloban noong two thousand ten. Oktubre na nakaraang taon, pinayagan ng korte si De Los Angeles na makapagpagamot sa Saint Luke's Medical Center dahil sa throat cancer. At kahapon nga ng umaga, namatay ito. Tanong ngayon ng mga complainant, paano na ang mga nakabimbing kaso? Sabi ng Parents Enabling Parents Coalition, isang grupong tumutulong sa mga biktima, tuloy pa rin ang laban.
No, I don't believe that it should end there kung saan naman, kung pagkamatay ni Celso.
Nabayaran na ng Philippine Deposit Insurance Corporation ang halos isang daang libong depositors ng mga legacy bank. Pero mahigit isang daang libong plan holders pa ang hindi nabibigyan ng claims. Tumangging humarap sa kamera ang mga naiwan ng nasirang negosyante.
They would like to keep everything private, no, within the family. Um, they value their privacy.
Pero ayon kay News five Legal Analyst Attorney Mel Santa Maria, walang dapat ipag-alala ang mga complainant kahit pa namatay na si De Los Angeles. Pwede pa rin daw nilang habulin ang mga De Los Angeles sa pamamagitan ng paghahain ng claim sa isasagawang interstate proceedings. Ang interstate proceedings ay isang proseso ng paghahati ng mga manang naiwan ng namatay.
Bago magmana ang mga tagapagmana ng isang tao, bayaran muna dapat ang mga creditors.
Ganun pa man, payo ni Santa Maria sa mga complainant, maghanda pa rin sa matagal-tagal na proseso. Gerard de la Peña, News five.